Magandang araw sa inyong lahat mga palangga. Welcome back to my channel, The M G's Vlog. Good morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. At ngayon, blissful Sunday po sa ating lahat, sa inyong lahat. So, April na susunod, napakabilis. At siyempre, Mayo. Yan po ang inantay ng mga tao or busy-busy na pumupunta doon sa ano, bumuboto sa halalan. Ay nako. Thank you so much sa inyong lahat mga palangga. So ito na nga si Alden. So yun, nagkakalat nga ang mga videos. At saka ito pa pala mga palangga dahil tinanong din siya na uh, ano pa ba siya sa, yung bang baka sa susunod na kung sasali siya sa politika or kumakandidato siya. Sabi niya mayroon daw talagang nag-alok sa kanya. Pero sa posisyon niya ngayon, sa ano niya, sa kalagayan niya ngayon, ayaw daw niya. Sa ngayon, hala! Kaya yung reporter parang nagulat din na, oh, sa ngayon. So may posibilidad tatakbo siya. <laughs> Oh, sa ngayon, sabi niya kasi sa ngayon, parang hindi pa niya ano. Kasi siyempre busy pa siya. Or marami siyang ano, ginagawa. Ganun naman talaga, di ba? Kasi alam nyo, sa politika talaga, sikat ka, karamihan kukunin ka talaga. Tapos, ay lalo na, oh, sikat ka, tapos gusto mo magpolitika, kukunin ka talaga, mayroong kumukuha sa'yo na ikaw na lang, ganun. Diba? Kasi yung iba ding mga tao na binubutuhan din dahil sa kasikatan mo. Ganon. Nako, yun talaga. So, oo daw, kinukuha si Alden, pero sa ngayon hindi pa. So, kaya sabi yung reporter, ah, sa ngayon, ayaw mo pa. Ay, basta wala pa daw sa kanya. Alam nyo, kung ako din, sa ugali naman ni, ni Alden, dahil nga, yan na nga ang ano dito sa Pilipinas, yung, siyempre, alam nyo na kung anong sa gulo ngayon dito sa Pilipinas. Siyempre, lahat naman tayo alam. Alam natin kung bakit gano'n na lang ang mga tao sa ngayon na, kung yung mga naka, yung mga umupo, ano kaya ang mga pinaglalaban nila, yung nag-aaway na sila diyan kabilaan. Di po ba, isi-share ko lang kasi ito palang ating idolo, baka may posibilidad na mag kumakandidato. Kaya isi-share natin, di ba mga palangga, bakit? Walaan yung mga hindi naman totoo.
Hmm. So, di ba nagsasabi ako sa inyo, nagtatanong ako sa inyo kung na-share ba ni Alden yung kanyang love life, baka tinanong na naman. So, wala naman daw. At saka may nag-comments din. Thank you po sa inyo, ma'am. Nagko-comments na hindi naman sinali at hindi naman itinanong yung kanyang love life. So, syempre, alam nila yun. Syempre, hindi nila yun pag-usapan dahil, alam nyo, ano na nga, private na nga niya yun, sa kanila na nga lang. Oh, di ba, mga palangga? So, ayun na nga, hindi naman siguro makipagkutsaba or makipag or sasama si Alden sa mga ganun na bagay na ang laki na ng ang laki ng kumpanya ng Viva noon-noon pa, di ba? Hanggang ngayon mayroon. Tapos kung kaunting pera mo lang isi-share doon at kayo ng dalawa. Hindi. Alam nyo, kahit na wala na yan si Showbiz, sa akin lang to, mayaman na talaga si Al, mayaman si Alden. Diyos ko, bilyonis na yan, bilyonaryo na yan. Maniwala kayo? Ay, isang ano nga lang eh, isang pangalan nito, isang endorsement lang niya, ang laki, ilang milyon na yon. So, noon, ilan ba ang mga endorsement niya? Di ba? Grabe, kumakaway, umaapaw, grabe ang blessings. At saka, syempre, sinisave nila yun dahil alam naman talaga na yung ano, pagka-artista, di ba? Paikot-ikot nga lang ang mundo. Sa ngayon, nandiyan ka pa, sa susunod hindi. At inamin din naman niya ni Alden na, ayan, marami nang sumusunod sa kanya. So, meaning to say, alam na niya ang sitwasyon. Kaya nga, nag, yung nga, puro negosyo siya, di ba? Busy. Tapos, yaan sa mga, mayroon siyang re, mga ano, mga ibang negosyo na, yung mga restaurants, di ba, mga palangga? So, alam na niya. So, ayan naman, si, si May naman, tahimik lang. Oh, tahimik lang. In, ewan ko ah, wala, ewan ko, mayroon ba kayo nakikita na, ano, na nag-aano, yung nangungumpanya, na kasama naman, kasama si Menggay? Parang wala, walang naipost. Kung sino man sa inyo dyan nakakanood, kung dumaan sa F Y P nyo na mga pinupost ng side doon naman na sumama si, si Maine, Mm-hmm. Pero wala pa sa ngayon. Hindi natin alam kung sa sunod buwan. Pero hindi ko rin alam kung kailan matapos na yung ano, di ba may yung pang pangungumpanya, mayroon ding date or buwan na matapos. So, ewan ko. Wala pa naman. Baka na naman. Eh, di ba? Pero, hmm, wala namang katotohanan yun, di ba? Tayo naman ay chill-chill lang, pa-chill-chill lang tayo sa mga ganun na mga balita nila dahil wala na tayong paniwalaan. Tsaka, ewan ko si Kung mayroon pa bang pelikula siya or teleserye or doon sa Netflix? Kasi uso na ngayon eh. Tingnan mo yung palabas nila ni Alden. Ipapalabas na rin, ipalabas na rin sa Netflix. Kasi yan na ngayon eh. Yun na talaga ang malakas ngayon, Netflix na talaga. Panay na Netflix ng Netflix. Kaya ayan, doon daw ipapalabas nila ni Alden yung nabanggit niyang ano yung pelikula ba yun? Or ay, hindi, hindi ko rin naman alam. Di ba mayroon pa yung siyang ano, di ba sila ni yung si ano, yung sa P B B noon na babae, si ano ba yun? Na yung si Marco ang syuta niya. Yung half Filipino ata, half Italian. Di ba mayroon sila? Paraliho ba yun? Oo. Mayroon sila pero hindi pa pinalabas. Pero ino ko lang, ewan ko lang yung mayroon siyang nabanggit doon sa ano na yun, sa video na yun na ipapalabas daw nila sa Netflix. So si Menggay, tingnan natin sa susunod kung bibit-biti na naman siya, mga palangga. Bibit-biti na naman siya. So ayan, hindi nga rin natin alam kung ano talaga ang susunod. Kasi nga, bakit hindi rin naman ano, maggagawa sila ng silang dalawa mag-asawa na magkasama sila. Pero ewan ko lang din kung teleserye, sa palagay nyo ba saan na naman siya sa, kasi ang mga ano talaga ngayon, A B S C B N, yun ang ano, diba, T V five, or ano, parang malabo, diba? Kasi kung aano si Menggay sa sa ano, sa G M A, hindi naman siya nakapirma, andoon naman siya sa T V five, diba? T V five, oo, sa yung Eat Bulaga. So, diba ang hirap pag teleserye? Oo. Siguro kung gagawa ng ano, mga istorya or ano na lang, pwede pa sa Netflix. O, na kasi nabanggit na ni Maine, ah, ni, ni Alden. So, titingnan na lang natin kung ano talaga ang ano mangyayari this twenty twenty-five. Kahit na lang isang endorsement na magkasama sila, di ba, mga palangga, or oo, di ba kay, pero sa te, yung sa anong, Yung sa telephone, sa ano, cellphone, di rin naman, nabag, pareho nga sila pero hindi rin naman pinagsama. Siguro talagang sinadya talaga nila yung umiiwas. So, tayo naman ay kung wala naman silang projects, mag-asawa, so antayin na lang natin kung ano ang susunod sa kanilang dalawa na kung ano talaga ang kanilang ano, di ba? In real life. Pero alam na natin, ipapalabas din talaga yan. At saka, alam nyo yun na nga, basta may mga okasyon, mayroon naman talagang pahiwatig or makikita mo sa dalawa. Sa katawan ni Alden na kesyo ganito na siya. Wedding ring, basta yaan ang mga palatandaan natin, di ba mga palangga, mga wedding ring or basta kung ano na lang na kaha, ano, na mayroon silang parang magiging twinning or magkakahawig silang mag-asawa. Doon na lang tayo bumawi. Comments lang tayo, mag-iingay lang tayo sa comment section. Kaya thank you, thank you, thank you.